For today's vlog, mapakita ko sa inyo ang aming mga nilabhan, mga labahan, washing machine at saka yung mga nakasampay na nilabhan. Pakita ko sa inyo guys, kasi araw ng Friday, araw ng paglalaba. Ayan. Keep on watching guys. Intro muna tayo. Ayan guys, ito ang ating ano, labahan. Dito lang kami nagwa-washing guys. Yan ang washing machine namin. For Filipino use only lang yan. Nakabukod yan at saka itong freezer. Ayan. Yan yung aming lalagay ng mga ulam guys, istakan. Yung malaking freezer na yan. Tapos dito, ito yung labahan. Ang gumagamit dito guys ay mga Pilipino lang. Yan, bali may nakaabang na na maglalaba naman ngayon kasi Friday ngayon, no. Yan, nakaabang yan. Tapos ito, yung mga nilabhan nila, oh. Ayan. Yan, puro Pilipino may-ari nito guys. Kasi Friday ngayon, pag Friday kasi dito, day off sa Saudi ng mga nagtatrabaho sa company. Kaya ayan, yan ang kanyang kanilang mga sinampay. Ayan. Ang aga nilang naglaba guys kasi ano, marami naglalaba ang Pilipino pag Friday. Kaya inagapan nila. Ayan guys. Ayan, mga nakahanger. Mga Pilipino ang may-ari niyan guys. Yung sa amin naman eh pagkatapos sila maglaba, kami naman ang kasunod. Kasi wala naman kami pasok. Yan yung sinampay ng mga nagtatrabaho kasi may mga trabaho sila. Eh tulad namin, wala kaming trabaho. Pagkatapos naman nila maglaba, kami naman ang maglalaba kasi pinapauna namin sila maglaba kasi may mga trabaho sila.